Ito po, naku po mga kababayan, Anthony Taberna, binanatan ng mga Duterte. O, ayon nga po kay Ka Tunying, sa kanya pong programang Dos por Dos, ay kaya naman palang pigilin ni PBBM ang warrant of arrest mula sa ICC man yan o Interpol. Pero paano naman po gagawin ni PBBM to? Kung itong mga Duterte na to, eh, sa araw-araw na lang na dumaraan, eh, walang ginawa ang mga ito kundi sabihan siyang bangag, adik, diktador. Paano gagawa ng mabuti ni PBBM itong mga Duterte samantalang eh, ang ginagawa sa kanya ay puro paninira kung ano-anong pinagsasabi. Hindi po ba mga kababayan, alam niyo po, ito po, may punto po rito si Ka Tunying, totoo po ang kanyang sinasabi. O kung tutusin eh, kayang iligtas ni PBBM itong si Duterte. Kaya lang ang problema, eh, wala nang ginawa itong mga Duterte, kundi banatan ng banatan si PBBM. O tapos ngayon eh, feeling pa victim sila. O ito po mga kababayan, panoorin po natin ang naging pahayag ni Ka Tunying sa kanya pong programang Dos por Dos.
Naman talagang pigilin ng Pangulo yan eh.
Oo.
Yung arrest warrant na yan, ICC man yan o Interpol.
Mm. Mm.
Kaya lang, meron ka ba naman ekang konsolasyon na pigilin yung arrest warrant, eh walang lubay ang mga Duterte, katitira sa'yo.
Isa pa 'yon.
Oh, ba't ka naman gagawa ng mabuti sa isang taong araw-araw ay tinatawag kang bangag, adik,
Mm. Oo. Ayan. Oo. Oo. Oo.
diktador,
Oo. Tapos eh pagpaplanuhan ka pang ipapatay.
papaplanuhan, ipapatay, tapos ipagtatanggol mo ba yan? Parang sabi ko, okay, iba rin talaga pag may kausap ka ibang tao eh.
Tama, kumbatsero. Oh. Mm. Yan din naman yung binabanggit natin nung nakaraan na parang nag-e-extend ka ng reconciliation, helping hand, iniaabot mo, pero inaabot mo yung kamay, tinataga yung kamay mo.
Mm. Oo. Oo. Oo.
Oh, na sinasabing bangag ka.
Oo.
Ba't mo kami aabotin? Eh, bangag ka.
Oh, adik ka.
Oh, adik ka.
Ngiwi ka. Oh, lahat.
Ayun.
Oo.
Paano nga naman mangyayari yun? Yun, andun tayo eh.
Oh, kumbaga, umaasa ka sa kapwa mo na mabuti ang gagawin sa'yo, pero ginagawan mo naman siya ng masama araw-araw.
Pero, yun ang sinasabi natin.
Oh, mm.
Oh.
O yan nga po mga kababayan, narinig niyo po ang naging pahayag ni Anthony Taberna at ng kanyang kasama sa kanyang programang Dos por Dos. Hindi po ba? Tama naman si Ka Tunying eh. Pwede po talagang pigilan ni President Bongbong Marcos yan. Ang problema, paano mo gagawa ng mabuti itong taong walang ginawa kundi banatan ka ng banatan.
Oh. Gusto mong gawa ng mabuti itong Duterte, gusto mong tulungan. Pero walang ginawa ito. Oh. Sasabihan ka ng sasabihan ng bangag, adik, kung ano-ano pa, diktador daw. O, tapos, pinagbabantaan pang gugurgurin. Paano naman sila tutulungan ni PBBM kung ganyan sila, hindi po ba mga kababayan? O, kaya dito, palakpakan po natin si Ka Tunying, mga kababayan. Eh dito, saludo tayo kay Ka Tunying, tama naman. O, hanggang sa muli, ito po ang Nards TV51. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo at huwag kalimutan i-click ang notification bell para maging updated po kayo sa ating pong mga reaction video na ating pong i-upload. Dito lang po yan sa Nards TV51.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka. Di maipaliwanag ang sayang nadarama.